Hello everybody! So lalabas daw kami today for lunch kasi nga it's my birthday. So ititreat ako ni Mister sa labas. So sabi niya mag-ready na ako mga lunch time kasi pagka uwi niya galing sa work, aalis na kami. So naka-ready na yung beshi niya. <laughs> Charing. So yeah guys, this is my OOTD and I wanted to say thank you to my sister-in-law kasi siya yung nagbigay sa akin nitong clothes. Yan. Yeah, pang ano siya, pang buntis. So, thank you to my sister-in-law. I'm waiting for Gaurav na lang and then, of course, he will take bath and then also change a little <laughs> bit, a little bit. So, yun guys. See you there. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Pero, magti-take ako ng video. So, yeah.
Ayan, so dahil nga hindi ko alam kung saan kami pupunta, so nanigurado na ako, nagdala na ako ng rice. And then, dito nga kami napadpad sa McDonalds. Ayan. Pangalawang beses ko nang makapunta dito, pero yung last time na in-order ko was burger. So ngayon, iba yung in-order ko and hindi ko pwedeng sabihin kung ano yun guys. Pero siguro sa mga nakapanood sa akin, alam niyo na kung ano yung in-order ko. And sobrang na-disappoint ako talaga guys. Yung expectation ko kasi katulad sa Pilipinas, ganun. Pero hindi pala guys, pagka-open ko nung in-order ko, Diyos ko, parang ano eh, gusto ko nang umuwi. Kaya hindi na ako pupunta dito sa McDo. Ang saya ko pa dito nag-take ng video kasi hindi pa dumating yung order ko. Pero nung dumating yung order ko guys, talagang gumuho yung aking mundo. So naghanap na lang kami ng ibang place na pwedeng pagstayhan and then tinake out ko na lang yung in-order ko sa McDonald's and then dito nga kami napadpad sa Burger Harbor and then alam nyo guys, nung nandun pa kami sa McDonald's, nagstay muna kami doon ng ilang minuto kasi parang hindi mag-sink in sa akin na ganun pala yung in-order ko guys, nakakaloka. So sabi ko hindi na ako papunta dito, sobrang disappointed ako. So ito nga yung napuntahan namin, first time namin dito.
And medyo okay naman yung place kaya dito na lang kami nagstay and then meron din pala silang space sa baba. Ayan. So bali ito yung parang ground floor nila. So maganda yung setup nila dito. Color green yung mga chairs. Ayan. So may mga customers din dito. Kung makikita nyo yung table, medyo occupied siya kaysa doon sa taas.
Yung dito sa ground floor nila, hindi siya masyadong maliwanag compare doon sa first floor kasi nandun yung natural na lightning. Dito kasi parang sa ilalim kasi siya kaya hindi siya ganun kaliwanag. So, nag-check lang ako dito kasi alam nila na vlogger ako. And then, we also got an invitation na pwede tayong mag-take ng video sa kitchen nila. Kaya, ayun, nabigyan tayo ng chance para tingnan kung saan sila nagpre-prepare ng food, ganun. And it's very nice kasi, di ba yung iba parang nahihiyang ipakita yung kitchen. Pero ito, dito sa Burger Harbor, talagang sila yung nag-offer na you can also take video in our kitchen para makita daw namin.
So, I really appreciate their willingness ba. So, maganda din yung service dito. And meron din pala silang pa-free dito guys, yung Choco Lava Cake kapag i-share nyo sa 10 person yung kanilang video about Burger Harbor. Kasi newly open tong kainan na to and para mas spread ba sa mga tao na may ganitong shop dito. And yun, ginawa namin kaya meron kaming free lava cake mamaya after ng main course namin. So ito yung design sa taas. Ayan. Ito naman yung mga menu nila. Ayan, pipili ka na lang. And then alam nyo ba guys, meron ding funny moments na nangyari dito sa Burger Harbor. Kung super disappointed ako sa McDonald's. Actually guys, pinagtatawanan ako doon ni Gaurav sa McDonald's. Kasi nung pagpunta daw namin is very happy face ako. Tapos nung makita ko yung in-order ko, sobrang nalungkot talaga ako guys. Sabi ko talaga sa kanya na uuwi na tayo. Pero sabi niya, anong uuwi? Eh kapag inuwi kita, makikita nila na ganyan yung mukha mo. Mas lalo silang magtatanong. Kaya ka nga lumabas para maging masaya, tapos uuwi kang ganyan. So ito na nga yung experience namin dito sa Burger Harbor na talagang pinagtawanan ko din siya kasi parang na-experience niya yung disappointment ko sa McDonald's dito sa Burger Harbor. Kasi sa menu nila nakalagay doon na combo 400 rupees. And then yung binigay sa amin na food is ito lang, itong set na to.
Hindi kasama yung rice guys ha, kasi dala ko yung galing bahay. Dito kasi sa India, bihira ka lang makakakita ng plain na rice. So nagdala na ako just in case. So balik nga tayo sa in-order namin. Hindi nga kami makapaniwala na 400 na to. Kasi nakalagay din sa menu nila na yung 400 rupees na combo. Bali parang apat siya na klase. Pero yung dumating sa amin is dalawa lang. Kaya sabi talaga ni Gaurav, nalutid na naman tayo. Kasi 400 na to, tapos yun lang. Kaya ayun, mag-order daw ulit siya ng pizza kasi paniguradong hindi kami mabubusog. And then, dun niya nalaman na meron pa palang kasunod itong in-order namin. Bali, apat na klase talaga siya. Nauna lang tong i-deliver sa amin. And then, may kasama pa siyang roti. Nakalimutan ko kung anong tawag sa roti na to kasi sobrang manipis siya. So, ito yung isang set pala ng in-order namin. So, bali itong set na to is 400 and rupees. So, ayun, natuwa na siya.
The food.
What is it? Paneer?
Paneer. And this one is really like this one, look. Very nice. It's something like a samgyup in this one. So let's eat.
Sabi niya, ay worth it naman pala. So ayun, nag-enjoy na talaga kaming kumain. And maganda siya dito kasi may pausok-usok sila. Akala ko nga samgyupsal eh, diba? So ito guys, ano to, pure vegetarian. Bali, soya chop, and merong roll, and then paneer, and then mushroom, and then dalawang roti. So worth it na worth it naman yung in-order namin.
Yung pizza namin is to follow na lang. And before I forgot guys, bawal pala magdala ng outside food dito. Meron silang Poster na nakalagay na bawal magdala ng food galing outside, and then kung mahuli, kailangan mong magbayad ng 200 rupees. Pero dahil Pinoy tayo, ayun, nagawa natin ng paraan. So actually guys, yung rice talagang tinatago ko siya kapag may staff or may gano'n na pupunta, magche-check kasi baka makabayad kami ng 200. And
yung tinake out ko sa McDo, ayun, kinain ko na, hindi na ako nag-video kasi bawal, baka mahuli tayo ni auntie.
Sobrang okay na yung mood ko dito guys kasi parang nagpalitan kami ng disappointment ni Gaurav. So give and take and super matchy talaga kami sa araw na to. Very, very funny. Yung disappointment namin turns into a good memories na kapag binabalikan namin yung nangyari dito, sobrang tawang-tawa kami.
So ganito lang namin celebrate yung birthday ko and hindi na kami naghanda sa bahay kasi ako lang din naman yung magluluto tapos gagawa ng cake ko, 'di ba? So mas maganda na tong ganito. And then ito na yung pizza na in-order namin. Ayan, masarap din to siya guys and very, very flavory. Bali, tatlo yung kinain ko dito and isa lang kay Gaurav kasi of course, kailangan niyang magdahan-dahan and mag-diet. Ayan. And I will take this moment also to say thank you to my very supportive and loving husband for making my birthday so fun and memorable one. So, sobrang nagpapasalamat talaga ako sa kanya kasi kahit na super disappointed ako nung una, nagawan talaga niya ng paraan kasi nga daw, it's my birthday, dapat masaya, ganon. And then, hindi naman siya nabigo and actually, we are equal experience kasi kung na-disappoint ako, na-disappoint din siya. But then, napawi naman yung disappointment niya and it became a memories to look back in the future. Ayan. So, sobrang busog kami and talagang worth it na worth it yung date namin. And
we have a free lava cake because
I shared their post.
Yeah, because they said that if you share it to 10 friends, you will get free lava cake. Ah, they should be like, and happy birthday candle. Like this.
Happy birthday to you, baby.
Thank you. It's tasty.
Finally, I see the smile on your face.
Look, it's really a lava. Look. That's why.
It's inside like a lava.
Yeah. They're just cooking it. Be careful, it's very hot.